KC Concepcion binasag na ang katahimikan tungkol sa mga paninirang puri sa kanya sa social media tungkol sa kanya at sa kanyang anak. Ang hindi niya rin daw matanggap ay maging ang anak niya ay nadadamay na rito. Ito raw ang ikinatakot niya noon kaya raw mas pinili niyang itago ang anak niya sa publiko upang mailayo sa kaguluhan. Kaya minarapat niya talaga noon na ilayo at dalhin pa Amerika ang anak niya upang dito palakihin. Ngunit habang lumilipas raw ang mga araw ay hindi na niya maaaring itago ang katotohanan sa anak, lalong-lalo na sa totoong ama nito. Dahil alam niya rin matalino ang kanyang anak at mauunawaan siya, bakit niya mas pinili itago siya sa publiko maging sa kanyang tunay na ama. Kaya naman agad namang inulan ng pambabatikos si KC nang aminin na nito kung sino nga ba ang totoong ama ng kanyang anak. Walang iba kundi si Piolo Pascual. Komento ng iba, hindi raw sila naniniwala na si Piolo dahil may iba raw itong kinakasama noon sa ibang bansa. Kaya naman agad rin gumawa ng aksyon si KC upang tuldukan na ito. Agad niyang pina-DNA test ang anak upang mapatunayan sa marami na buong katotohanan lang ang kanyang inamin at siniwalat sa publiko. Walang iba kundi si Piolo Pascual ang totoong ama ng kanyang anak.